Isang bangkay ang lumutang sa tahimik na tubig ng isang palaisdaan sa Purok Gumamela A, Sitio Kumalawit, Barangay Purikay, Lebak, Sultan Kudarat noong umaga ng Marso 20, taong kasalukuyan. Ayon sa imbestigasyon ng pulisya, dakong alas 7 ng umaga nang matagpuan ng caretaker ang biktima na kinilalang si Helzon Samiliano o mas kilala bilang Nelson. Si Samiliano ay isang magsasaka at residente ng Barangay Barurao 1, Lebak, Sultan Kudarat, ay natagpuang patay na may apat na tama ng bala, isa sa tiyan, dalawa sa dibdib at isa sa leeg.
Nakita kini sang iya nga kaupod nga si Fernando Mariano, nga ang iya nga kaupod nga tenant or caretaker sa amo nga fish pond, nagalutaw na sang alas 7 sang agang kahapon. So, may apat kini nga igo sang bala sa iyang different parts sa iyang lawas. Nangita kita ga eyewitness kung may ara man nga nakakita. Oh, then gi-deploy nato atong mga intel operatives upang maniktik or para makakuha kita og impormasyon posible nga nagpatay aning o nagtira aning atong biktima.
Isang residente malapit sa lugar ang nakarinig ng dalawang putok ng baril bandang ala 1 ng madaling araw noong Marso 20. Samantala, bandang alas 10 ng gabi, Marso 19, may nakakita pa kay Samiliano na naglalakad sa paligid ng palaisdaan gamit ang flashlight.
Ani, mao ni siya, sir, wala ko kadungog kung unsay naglupok kay natulog man akong bata, ay, nang akong bata ba nang naglagnat gud siya man, nakatulugan mi kay napulaw man ko. Mao ni, tapos arang mao sa tong oras, mga alas 10, naglakat ko didto kay nagpakaon ko ka ido. Sus, kay si tatay nag-ispat siya kadalawa lang, pero ang iyang pag-ispat nang hindi bala kaayo nang steady, idlap-idlap lang, kadalawa lang, mao lang na. Pero daw gibaliwala ko lang siya.
Then ano last nimo nakita?
Mao lang to siya.
Oo.
Kay naglakat man din ko sa taas kay nag-ano ko sa kong bata.
Dugay na siya diri?
Oh, pero kami ulahi na mi, mas una pa gid na siya. Di ko man pud ingon kabisado gud na sila kay bag-o lang mi diri, pila pa lang ka bulan.
Taga-asa diay mo?
Taga kuan, GenSan.
Okay.
Ngani. Kay 6 months pa man gud ko gud diri, nagbantay man ko sa liner.
Then kada gabi makuyawan ka diri?
Kuyaw-kuyawan ko usahay kay naa may mga musulod nga kawatan.
Dito po siya bumulagta at nakita na siya ng kanilang mga kasamahan dito na wala ng buhay dahil sa lawak ng palaisdaan. Sino ba at ano ang motibo? Yun ang karaniwang tanong ng kanyang mga kasama dito, lalo na po sa lawak po nitong palaisdaan. At sa kalagitnaan ho ng sabihin natin na hating gabi po, ikaw mismo maglalakad dito, walang sinumang makapagsasabi na may mangyari ho na masama po kay Kabrigada Helson o Nelson.
Patuloy na nagsasagawa ng masusing imbestigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang salarin at motibo sa krimen. Hinihimok din ang publiko na makipagtulungan para sa mabilisang pagkamit ng hustisya.
Patuloy na inimbestigahan ng mga otoridad ang insidente ng pamamaril upang matukoy ang salarin at motibo sa krimen. Hinihikayat ang sinumang may impormasyon na lumapit sa pulisya upang mabigyan ng hustisya ang biktima. In the heart of changing lives, ako po si Brigada Ian Alyo ng 91.3 Brigada News FM Lebak, the Music and News Authority.